Lubos na kilalanin natin ang ANAKABOGERANG INFLUENCER ng Mandaluyong City na si Fyang Smith. Saan nga ba siya nagmula? Sino si Fyang bago ang P B B? At ano ang mga pagsubok na kanyang hinarap habang nasa bahay ni Kuya? The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Fyang Smith ng P B B. Ang eighteen years old na si Ashley Sofia Dansico Smith o mas kilala sa tawag na Fyang ay isinilang sa kanyang American father na si Jeremiah Smith at Pilipinang ina na si Myrna Smith. Mayroon siyang nakababatang kapatid na lalaki, si Hayden. Bilang isang kilalang content creator, marami ang nag-aakalang nagmula si Fyang sa isang marangyang pamilya, lalo na't pinag-usapan ang napaka-engrandeng debut niya na ginanap sa Okada, Manila noong May twenty twenty-four. Kilala man sa pagiging prangka, palaban at madalas na punahin dahil sa kanyang pagiging attitude, taliwas ito sa nakikita ng kanyang mga mahal sa buhay na may malambot na puso pagdating sa pamilya. Bata pa lang daw talaga ay sanay na siya sa maling akala sa kanya ng mga tao, lalo na sa kanyang pagkatao kung saan ay madalas na nahuhusgahan. Ito anya ang dahilan kung bakit namanhid na siya sa mga puna at sinabing naging parte na ito ng kanyang buhay. Lingid sa kaalaman ng karamihan, lumaki sa hirap si Fyang at kailanman ay hindi niya ikinakahiya ang pinagmulan sapagkat ito anya ang nagtulak sa kanya na mas magsumikap sa buhay. Sinabi ni Fyang, hindi porket anak ng Amerikano at mukhang yayamanin ang kanyang itsura ay mayaman na. Binahagi niya na napakahirap na kanilang buhay sa probinsya sa Laguna noong siya ay bata pa. Ang kanyang ina ay isang O F W na madalas nawala sa kanilang tabi dahil sa trabaho kung kaya siya ay lumaki sa pangangalaga ng kanilang lola. Kung hirap nga lang daw ng buhay ang pag-uusapan. Ayon kay Fyang, danas na danas niya ito lalo na nung napagdesisyonan na ng kanyang ina na manatili sa Pilipinas. Naranasan daw nilang mangutang sa tindahan para may makain. Upang magkalaman ang tiyan, umabot din sila sa puntong ginagawang ulam ang asin at toyo. Makailang beses na rin silang napuputulan ng kuryente dahil sa walang perang mapagkukuhanan ng pambayad. Kung sakaling magutom man, sinabi ni Fyang na aakyat na lang daw siya sa puno ng mga prutas na pwedeng makain at ito ang ginagawa niyang merienda. Dahil ang kanilang tinitirhan sa probinsya ay malapit sa isang farm kung saan marami ang nagliparang mga langaw, nagkasakit ang kanyang kapatid. Dito na napagdesisyonan ng mga magulang niya na lumipat sila sa Kamaynilaan kung saan ay nanirahan sila sa Mandaluyong. A content creator. Bilang mulat sa kahirapan, sinikap ni Fyang na maitaguyod ang kanyang pamilya at gawin ang lahat upang hindi na maulit ang kanilang mga pinagdaraanan. Sa edad na sixteen ay pinasok niya ang pagiging content creator sa pag-asang kahit papaano ay makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, lalo na sa ina na ayaw niya nakikitang nahihirapan sa pagkakayod para sa kanila. Hindi naman nagkamali si Fyang sa pinasok na larangan.
Sa taglay na mesisahing ganda, malakas na karisma at pagiging natural, mabilis na nag-boom ang kasikatan niya online, kung saan nariyan ang napakarami niyang followers at subscribers sa iba't ibang social media platforms. Higit na kilala din si Fyang bilang TikToker na sa kasalukuyan ay mayroong seven point two million followers. Sa sipag bilang content creator, ito ang naging daan sa pagtanggap niya ng mga endorsements mula sa iba't ibang produkto. Nariyan din ang pakikipag-collaborate niya sa ibang content creators. Bilang influencer, si Fyang ay bahagi ng Manix Management. Kaya ganoon na lamang daw pagpapasalamat ni Fyang na nagbunga ang kanyang pagiging content creator dahil nakakapag-provide na siya sa kanyang pamilya kung saan ay nai-spoil na rin niya hindi lang ang sarili kundi maging ang ina at kapatid. Kumbaga, nakakabawi na nga raw siya sa hirap na dinanas na kanilang pamumuhay noon. Katunayan ay napag-aaral na rin niya maging ang sarili sa kanyang kinikita. Nagtapos si Fyang ng kanyang junior high school sa Saint Anthony of Makati Montessori Incorporated noong nakaraang taon. Bagamat masasabing nagtagumpay bilang content creator at nabigyan ng komportableng pamumuhay ng pamilya, kaakibat nito ay ang mga pagsubok na kanyang hinarap. Ayon kay Fyang, hindi niya ini-expect na magugustuhan siya ng mga tao dahil maging siya ay aminadong di kagusto-gusto ng ibang tao ang kanyang ugali kung saan grabe ang panghuhusgang natatanggap. Sa pinasok na larangang ito, inamin din ni Fyang na hindi ito madali kung saan konting pagkakamali lang ay pinupuna na agad at malala pa ay napagkakamalan kang masamang tao dahil sa ang pinapaniwalaan lamang daw ng iba ay nakikita lamang sa social media. Ayon kay Fyang, isa sa mabigat na dinanas niya bilang content creator ay nang maapektuhan na ang kanyang mental health at siya lang din ang nakakaalam ng pinagdadaanan. Inayos niya raw ito ng siya lang at wala siyang pinagsasabihan nito. Bagamat hindi nasasaktan sa mga natatanggap na bashing dahil sa alam naman daw niyang hindi totoo ang mga binabato sa kanya, hindi ikinaila ni Fyang na nasasaktan siya nang umabot sa puntong maging ang kanyang pamilya ay nadadamay na. Sinabi ni Fyang na may nagchat-chat pa nga raw sa kanyang ina at tinanong kung bakit ganun ang anak nito at baka magkatulad sila. Nariyan pa daw ang nababasa niya mga komento sa social media kung saan kini-question ang kanyang ina sa kung anong klaseng pagpapalaking ginawa niya sa anak. Ayon kay Fyang, kung siya lamang ang binabatikos ay mapapalampas niya pa, pero ang idamay ang kanyang pamilya, ibang usapan na anya ito at sinabing walang karapatan ang ibang taong husgahan sila, lalo na ang ina. Kung may natutunan man daw si Fyang sa social media at sa mga tao, anya ito ay huwag masyadong i-broadcast lahat ng pangyayari sa buhay online dahil kaunting pagkakamali, tiyak na ibabalik ito sa'yo at papasok na ang panghuhusga. Sa kabila ng mga pinagdaanan, napanatili ni Fyang ang masayahin at good vibes na personality. Sinabi niya na ito daw ang kailangan sa buhay. Kahit na may problema ay smile pa rin at manatili ang positibong pananaw dahil sa naniniwala siyang malalagpasan din kung ano man ito.
Ang ANAKABOGERANG INFLUENCER ng Mandaluyong City. Dala ang mataas na pangarap para sa pamilya na nagsilbi niyang inspirasyon mula umpisa, hindi huminto si Fyang at mas nagpursige pa. Sa ngayon nga ay hinahanap niya ang kanyang lugar sa showbiz. Sinimulan niya ito bilang isa sa mga housemate ng Pinoy Big Brother Gen eleven kung saan siya ang binansagang ang ANAKABOGERANG INFLUENCER ng Mandaluyong City. Isa siya sa mga pinaka-kontrobersyal na housemates kung saan ang kanyang mga kilos at desisyon ay naging usap-usapan hindi lamang sa loob ng bahay ni Kuya kundi pati na rin sa labas. Agaw atensyon ang paninigaw niya sa mga housemates at pamimisikal nito. Hindi din ikinatuwa ang pagiging touchy niya sa mga boys, lalo na't nakikita on national T V ang kanyang ginagawa na hindi magandang pamarisan daw ng mga kabataan. Ang pagpapakatotoong ito ni Fyang ay hindi din nagustuhan ng kanyang mga kapwa housemates na siyang dahilan kung bakit madalas siyang makakuha ng nominasyon at gusto nang mapaalis sa P B B house. Pero sadyang malakas ang hatak ni Fyang sa madla dahil palagi siyang naliligtas sa botohan. Patunay lamang ito na sa kabila ng nakikitang kapintasan sa kanyang pag-uugali, mas lamang ang nakikitang pagiging totoo niya. Nauna nang sinabi ni Fyang na hindi niya kaya makipagplastikan, pero sisikapin na mabago ang pangit na katangian. Manhid na nga sa panghuhusga, ginamit niya ang mga natatanggap na puna bilang sandata sa bahay ni Kuya upang maipagpatuloy ang laban hanggang dulo. Sa lumipas na mga araw, hindi maikakaila ang malaking improvement ni Fyang. Ang dating kinaiinis ng housemates ay unti-unti na nakukuha ang simpatya ng publiko na hindi kinailangan magbalatkayo upang makakuha ng suporta. Samantala, kung patungkol naman sa love life ni Fyang ang pag-uusapan, bukas sa kaalaman ng kanyang mga fans ang espesyal na ugnayan nila ng content creator na si Sean Kelly Panganiban. Katunayan sa kanilang TikTok accounts, makikita na napakadami nilang entry na magkasama na siyang nagbibigay kilig sa kanilang mga fans and followers na tinawag sa tambalang Sean Fia. Parehas din silang bahagi ng Manix Management. Samantala, bagamat marami ang naniniwalang magkarelasyon na sina Fyang at Sean, nauna nang nilinaw ni Fyang na manliligaw pa lamang niya si Sean. Pero kahit ganun ang level ng kanilang relasyon, naroon ang suporta nila sa growth ng isa't isa. Patunay riyan ang suportang pinakita ni Sean nang pumasok si Fyang sa P B B at sa binigay niya ditong promise ring kasabay ng pangakong hihintayin niya ito paglabas ng bahay ni Kuya. Pero ang pangakong ito ay tila hindi na mabibigyang katuparan pa. Usap-usapan ngayon ng isang episode ng P B B kung saan nakita ang pag-iyak ni Fyang matapos na marinig ang confession ni Sean sa pamamagitan ng voice message. Sa mensahe, sinabi ni Sean na hindi niya na kayang itago ang nararamdaman niya. Umamin siyang mahal na mahal niya si Fyang kahit sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas nila. Habang pinapakinggan ni Fyang ang mga salita ni Sean, napuno siya ng emosyon at para siyang nabuhusan ng malamig na tubig. Ramdam na nasasaktan si Sean sa mga lumalabas na video clips online, lalo na't hindi kaila na habang nasa loob ng bahay kung kani-kanino pinagpapapare si Fyang at naroon ang pagiging malapit niya sa mga boys. Isa nga sa madalas na pinapare sa kanya ay ang twenty-four-year-old aviation student at ang probinsyanong pilot-to-be ng Quezon na si J M Ibarra. Bagamat inuugnay si J M sa ex-housemate na si Jazz, hindi naman maitatanggi ang kakaibang chemistry sa pagitan nila ni Fyang. Marami ang nakapansin sa kakaibang closeness ng dalawa na dahilan sa pagkakaroon ng tagahanga ng kanilang tambalan.
Samantala sa kaso nina Sean at Fyang, maaaring nakatuon ang atensyon sa damdamin ni Fyang, ngunit mayroon ding pananaw si Sean na nagiging dahilan ng kanyang pagkakabahala. Katunayan, kasunod na mensaheng pinaabot ni Sean kay Fyang, kapansin-pansin ang makahulugan niyang Instagram story na may nakasulat na "There are always two sides to a coin."